Speaker.
May parking dyan, sige.
Tayo ngayon, isa sa mga sagot ko na bilihan po ng speaker na ba yan? Ayun.
Diwata.
Diwata. Speaker po ngayon ay meron siyang bagong speaker. Yan, nandito siya. So, ito na kasama natin si Diwata. Kung napapansin natin,
Idol, picture mo na, idol.
May concert kayo? Yung concert.
Diwata, dito sa Saraon.
Taga-Pambuhan kami.
Sandaan lang yun, sandaan, sandaan.
Taga-Catarman. Taga-Catarman.
Oh, picture, picture, 20 minutes na ako.
Ano ba maganda?
Pinalito po, boss. Yes, concert. Best concert. Boss, pasok, pasok, pasok. Concert. Kay Diwata. Baka magkasiksikan na kayo dyan.
Pag hindi pa tayo sumikat dito, ewan ko lang, andito na si Diwata. Nakita nyo ba si Tanggol? Andito.
Kaya sabi ko gusto ko na yung Diwata.
May amplifier ba?
Oo, with amplifier yan.
Meron din isa, ano? Yung crown nyo, may Bluetooth na ba yan?
Yes, me, ah.
Ano ba gusto mo? Yung single lang o dual?
Single na lang siguro.
Yeah.
Yung crown niya, yan, ibaba mo yung dulo.
Wala kayo yung diretso, di ba? Yung direct na concert.
Ay,
May Bluetooth. Wala pa, no?
Yung
Hi guys, nandito si Diwata, guys. Diwata Pares Overload.
Ito, defense naman. Wow!
Lamig ay di nadarama. Charing.
Picture na muna tayo. Picture muna tayo.
Go. Ito parang fit ko na to, maganda. Baka balikan mo ako, kuya.
Okay. Thank you.
Gaano kalayo to?
Simula sa dito ng labas. Boss.
Hello,
Wow. Hello, mic is sound check. Hello.
Para mas fit ko to, ito na lang. Okay na. Okay na to.
Hindi, kuha na tayo ng bago para sa
Mabait na. Masiram pa.
Dalawa na yan. Guys, 'di ba nandito tayo sa Quiapo ngayon. So, bumili tayo ng speaker, tapos na tayo bumili. Tapos nauhaw kami. Mayroon ditong juice, yung gawa sa dragon fruits. Titikman din natin. Kasi kilala ko yung may-ari, no, at the same time, dadaan din tayo sa simbahan ng Quiapo para makapagsimba, para mabawasan naman yung mga kasalanan natin. So, let's go. Hello, my friend! Dragon fruits, guys. Kilala ko, nagpunta na rin to sa Diwata Pares Overload dati. Isa din siyang part ng LGBT. Sige po, okay lang.
Picture time muna tayo with
Okay, sige po.
Bagay na bagay na guys.
Fairness.
Dali, dali. Followers tayo niyan eh.
Wala akong dalang overload. May binili na ako sa Raon.
Hindi na, bilisan mo. May lakad pa yan.
Hindi, inom lang kami ng juice.
Diwata daw, may tatag sa'yo.
Ay, ganon. Sabi nila sa ano, mga basher mo,
Hayaan mo sa mga basher na yan.
Sabi niya, hindi raw namamansin yung mga basher.
Sabi ka na.
Sige, oh.
Ganda mo talaga, Diwata.
No. Saan ba?
Baby!
Ano ka, baby?
1, 2, 3. Thank you.
Sige po. Sige. Ah, sige. Sige ho. Teka lang, dito muna. Happy birthday, kuya. Last mo na yan. Saring lang. At ako na hawak.
Ay, sige, sige. Salamat.
Okay. Sige, sige.
Hello po.
Hi! Pwede naman.
Naku, lagi po ako nanonood sa'yo. Thank you po.
Saan bang ano? Teka, dito daw muna.
Ay, ang ganda. Hello po. Halika, bibi.
Alright.
Thank you. Thank you.
Sige ho. Baliktad. Baliktad. Ayan. Sama ka ba? Kasama ka ba?
Shoutout kami.
Ah, sige, i-promote natin. Ano muna tayo ng juice bago tayo pumunta sa Paris.
Halika, may mango ako. May mango ako dito. Halika, halika dito. Meron akong mango dito. Diyos ko, Lord. Sa wakas, nakita rin kita. Kita rin kita.
Para...
Diwata, pares, overload.
Ah, babalik ako dyan. Sige. Hanapin natin si Sisi. Asan na ba yung may-ari ng juice? Ayun, hindi pa. Si ate pa daw. Tayo naman. Nasa Quiapo pala ako, kaya kilala pala nila ako. Nasa Batang Quiapo ako.
Meron ka pwesto, may lugar namin sa Diwata! Picture naman dito sa loob!
Sige ho.
Thank you po.
Diwata! Sa loob, oh!
Ay, sige. Hello. Pila na tayo, wait lang. Asan ang camera? <laughs> Ganda, di ba? Ganda. Hindi, mamaya na, mamaya. Ano muna kami ng juice? Pila ko dito sa ano, asan si Sisi?
Diwata, diwata, please! Sis, pa-picture ako, sis.
Bibili lang kami ng juice sa sisi natin. Asan sisi dyan?
Nagkaguluhan na si Diwata.
Diwata, picture po.
Ayan, picture mo na.
Picture po.
Sabi tayo. Ilan lang tayo ng juice. Teka lang, nasa gitna na tayo. Naharang na.
Saan ba? Asya?
Bili na kayo ng juice. Bili mo tayo ng juice. Wala na sa ano kanila.
Diwata! Diwata dito!
Hinahanap sila Coco kasi ano to, uy, ito yung sikat na
Ninay, kunan mo nga kami.
Alam mo dito talaga sa Jaco. Asan si ano, si Sisi ko? Ha? Umalis?
Ilan ba tayo?
Eto.
Kami. Okay na?
Pito, pito.
JSM pala siya dito.
Ayan guys, nandito na tayo finally dito sa pinipilahan talaga naman na Dragon Fruits. Ang may-ari kasi dito, kilala ko na kasi ilang beses na kami nagkita at saka pangalawang beses ko na ito pumunta dito. Gusto ko lang sana siyang kumustahin kaya lang wala. So, bibili lang tayo ng kanilang pinagmamalaking Dragon Juice. Ay, Dragon Juice ba? Dragon Fruit Juice. Pahinga ako ng pito, kuya.
Sa gatas at very subtle yung sweetness dahil sa dragon fruit. Kung first time nyo nga makakatikim nito ay baka manibago kayo dahil medyo exotic ang kanyang lasa. Sobrang kakaiba kasi ng kanyang texture sa mga prutas na madalas nating natitikman.
Wala akong dala.
At alam nyo ba na dati daw ay dating mga Maharlika lamang sa Vietnam ang nakakakain nito.
Hi po.
Sobrang yaman kasi nito sa antioxidants at pinaniniwalaang mabisa kontra sa diabetes.
Sino? Six Bomb Rochelle, happy birthday! Nako, Six Bomb Rochelle ba talaga yan?
Sobrang lean sa kanilang pagkakagawa.
Oh, nagpapanggap lang. Charing lang.
Quality at masarap din. Yan lang, finish na.
Balita ko kasi masarap yung dragon fruit.
Sa pasugod ako sa Quiapo para dayuhin at tikman itong napapanahon, sikat at talaga namang pinagkaguluhan dragon fruit juice dito sa Quiapo, Manila.
Kaya,
Yes, kailangan mo nga magmadali dahil alam mo ba na hanggang ngayong November lang ang season ng prutas na ito. Kaya naman bago pa ako maubusan, katulad ni Kortina Sanchez ay napadayo pa rin ako dito para tikman ang kakaiba, sulit at sobrang healthy na dragon fruit juice.
Hindi naman. Sarap mo na lang kami. Dali.
Quiapo, Manila at ngayon araw nga hanapin natin yung sikat na sikat na nagtitinda ng dito sa may Quiapo.
Ikaw, picture ko kuya.
Siya na rin ito na dinadayo
Ando ko sa ano pa ang trip namin, Monday.
1, 2, 3. Thank you.
Walang powder o preservatives, lahat natural.
Bigay mo sa kanila, sila ano. Magkano?
So tara, hanapin natin at tikman natin.
Hindi nga business to eh. Magbabayad tayo.
Yun nga, bali ito nga pala ang legendary fruit stand ni Aling Nene na matatagpuan lamang sa Hidalgo Street, Plaza Miranda, Quiapo, Manila.
Ha?
Madali Manila dahil sa may tapat lamang sila mismo ng
Sabi lang sa
Yes, si Diwata.
simbahan ng Poong Nazareno.
Nandito ba tayo lahat?
Talaga na fruit juice stand na ito dahil napatunayan ko na may 30 years.
Oh.
So, ito, kakalabas lang po ni Diwata po dito sa Quiapo Church.
Tayo natin siya.
So, ito, kalabas na ni Diwata dito sa
Diwata! Diwata! Diwata yung ano mo, si ano mo.
Sino?
Diwata!
Oo nga, nagkita na kami.
Ha?
Pauwi na kami, kuya. Maraming salamat po sa inyo. Pondong, hala, mag-rides tayo. <laughs>
Up daw, up!
Ops, ano yun, ano yun? Oh my God. Okay na, dito na lang tayo. Andiyan ang sakyan ko. Salamat ha. I love you.
Maraming salamat, Diwata.
<laughs> Pwede, dali mo to.